Okay guys, balik tayo. Oh, malapit na maluto yung dugo natin guys. Yan. Siyempre, hindi natin makalimutan yung munggo. Oh, see? Yan. May puno yan guys. May lubi. Ito naman ay putsero. Oh, mainit-mainit pa yan guys. Ah. Please subscribe sa YouTube channel ko, Ronald T V. Sana maawa kayo sa atin. Paki-like and paki-comment na rin at tingnan nyo na rin yung YouTube ko na mga videos ko. Lapit na to guys. Yun ang chief cook namin na tigasin dito sa Barangay Taclobo lang yan. Out, shout out nga pala kay Kapitan. Sa Kapitan Park? Si Roger Bohol. Kap, yung aga sa imo. Magandang umaga. Yan ang pinakadabis namin kapitan dito sa Barangay Taclobo. Walang iba. Okay. Oh, malapit na yan guys. Kunting-kunti na lang. Pati yung munggo. Yan. Out, shout out din kay Nanak. Ang tigasin natin ng barangay si Nanak. Pinsan ni Mamay. Oh. Yan. Dito lang yan sa Barangay Taclobo lang yan guys. Meron na kami naluto pero kunti pa lang. Patapos na rin kami. Oh. Meron tayong isda na inununan. May tinula. Yan. Yes. Huwag niyo kalimutan ha. Please subscribe, like, and comment. At pakitignan na rin yung mga videos ko na iba. Asahan ko yan sa inyo. Tulungan nyo naman ako sa aking YouTube channel. Okay guys. Lapit na. Kunting-kunti na lang. Yan. Yan ang tirador namin. Sa putsero. Yan ang tirador ng putsero namin.
Guys, putulin muna natin kasi malapit na to eh. Kailangan matapos ko na to. Oh, yan. Yan ang puchero, the best. Munggo natin. Lalatag na natin yan doon sa tindahan para mabili na. Oh. Hala, bye-bye.